This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Crista at Mikoy sabay na inawit ang Sa Aking Puso at ramdam ang kilig sa bawat linya.
Sige po. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Parang ayoko na kumanta. Ang ganda ng boses. Ang damdamin ko'y kinakabahan ako! Wait lang.
Kinabahan si Mike.
Ah! Pag ganito kasi kaganda yung boses ng kaharap, talagang kakabahan ka, as in. Oo.
Maganda pa.
Ang ganda-ganda pa, grabe. Okay.
Ulitin po natin?
Oh, take two, take
Sige, game.
Sige.
two.
Take.
<laughs>
Pag di mo bro, si Dan ang ma-do it dyan ha.
Pwede akong tumayo. Dito ako.
Ay, grabe. Aba.
Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Bro, cancel mo na yung magbalik mo.
Cancel ko na yung magbalik ko. As in, pa, sobrang kinakabahan ako kasi sobrang.
Oh, ikaw na, ikaw na, ikaw na. Di.
Mawalay ka.
Kaya mo yan.
Kahit sandali sa aking piling.
Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Grabe, ang galing niya. Grabe, Kalingap Rab, sobrang galing niya.
Kuya Tats, hindi lang parang talaga, first time. Pakinggan mo yung dibdib ko, sobrang kinakabahan po ako. <laughs> Kasi ano, hindi naman ako nakikipag-duet na, ano, first time ko makipag-duet na sobrang galing pa kumanta.
Crista at Mikoy, tunay na panalo sa puso ng Micris supporters.
Oo. Nakaka, ano, nakaka,
Thanks for watching this transformative video. Layunin naming magbahagi ng pag-asa at inspirasyon. Panuorin ang buong kwento sa vlog ni Kalingap Rab.